Pero nung mag-shower ka tapos mainit, nawala.
Oh.
Ay, wala ba dun?
Nasa SM Aura kami ngayon. Ngayon lang ulit kami nakabalik dito. Kasi hindi na sa BGC sila nakatira eh. Ayan. Tapos ang ganda ng decoration nila dun sa may entrance. Punta kami dun mamaya. Bumili ka?
Oo, ito kasi yung may nagbigay sa amin dati matcha pero wala daw ngayon. Eh, tinitikman namin yun para pagpunta kami sa November, alam ko yung bibilhin ko. Ito bumili ako isa, almond. Tikman ko lang muna kung masarap.
May nagtutugtog. May nagtutugtog na piano.
Tama ba yung nandun sa labas 'no? Labas ko na lang kaya.
Oh, ang cute oh. Uni! Ang cute. Uni. Aura. Decoration. Dapat ma, may ganyan ka sa bahay. <laughs>
Meron niyang maliit, no? Panlinis.
Oh. Ano yung ito yung food court?
Tingin na ako ng pagkain.
Ah, ay ito. Ano dito? Ah, ito cinema. Ayan siya. Tapos yung play. Pa ba yung ibang mga kainan?
Pepper lunch.
Asan na si Baboy? Kay init.
Sa, oh my. Mainit, wait lang.
Tissue.
Ay, kay Papa yan, braised
Ay, kay Papa yan.
Ay, ito kay Papa.
beef.
Papa, mainit ha. Ah.
Diyan na lang sa may upuan.
Ah, chicken.
Ah, Papa, buksan natin. Mainit.
Lagay mo na dyan sa upuan, di. Ba't may ano? Ah.
Ba't ka tumatawa?
Ayan. Hokkaido. Almond chocolate.
Magkano yan?
300 something. 350 yata. Tapos, ang tanong, paano i-open?
Maharlika naman. Oh, ayan.
<laughs> Ito. Yan. Ay, tama ba di? Tama, te. Ah, here. Ano?
Ayan.
Ayun, parang envelope.
Ah. Tapos, ano itsura niya sa loob?
Labas ko pa ba?
Oo. Ah.
Oh, ngayon, tikman natin.
Tigas.
Ay. Ay, isasama mo yung mukha ko? Huwag na. <laughs> Tapos sasabihin ko na sa'yo. Ay, ikaw na bibidyo ko.
Close up, close up.
Ikaw na nabibidyo ko. Oh, ikaw sunod.
Hmm.
Lasa. Sarap? Matamis?
Sakto lang.
Bestseller daw nila yung almond saka ano, black.
Sarap.
Masarap? Rate 1 to 10.
Tikman mo. Lahat naman sa akin masarap basta chocolate. Saka marami siyang almonds.
Oo nga. Wala yung...
Mahangin na mainit yung hangin. Hmm. Ah, ayan siya. Hmm. Ah. Hmm. Ayan pala siya.
Wala na yung pinagpicture namin, tinanggal na.
Hindi ka nag-ano pa? Pang reels din yun.
Pang video pa dun.
Hindi.
Ay, ayun oh, ro.
Oh, cute. Ayan, dito na tayo sa Package.
Hmm.
Parang ganyan pa rin yung design. Ay, hindi ba? Iba yung pumunta. Hindi, yan din yun. Yung design na pumunta kami dito dati. Si Papa.
Hmm, dun.
Ah, dito ba? Ingat ka ba may tayo-tayo, may nag-uwak ng mga dog dito.
Oo nga, eh.
Ayun, maganda yan pag sunset. May picture kami ng gano'n. Ito, may fountain.
Yun nga lang mainit. Hmm.
Isang pasada mo na pag ganun pa eh.
Hmm.
May ganun, no? Pasada ka. Pwede natin papunta ng church ata. Ito. Dapat dito yata. Ate, may picture ka dito maganda. Dito.
Ayun pa, oh, meron pa dun.
Dito ka ako kita ako tayo.
Hmm. Parang net siya.
Picture ka na, dali na.
Hmm.
Okay, para maka...
Oo, may mga ilaw. Maganda nga yung 'pag sa gabi. Hmm. Ayun dun sa dulo, Ro. Sa dulo.
Maganda to sa, ano, sa madilim. Ayun kasi may ganong mga design na parang chandelier.
Oo nga.
Ayun, oh,
Okey lang naman tumambay dito kahit wala kang bibilhin.
oo, oo. Kahit wala kang pagkain.
Ah.
Parang outdoor sitting na lang.
Eto, oh.
Ito, okay to ate. Picture yun kayo dito.
'To.
Ah, ma, picture ka dito, ma.
Saan? Sige. Kaming dalawa ni Gigi. Eh, sa likod mo, okay na, sa likod.
Hmm.
Ay, maiksi yan. Parang cute.
Cute.
No?
Hmm.
Ito maganda oh. Yung
Ah, maganda yan, ma.
Hmm.
no?
Magkano yan?
Maganda yan.
Parang maiksi.
Eto maganda din 'to, oh.
Oh, maganda din ang presyo.
Ang cute, oh. Ang daming ano, pantulog.
Tingnan ko na ito.
Ang gaganda.
Ang ganda.
Cute yung brown. Cute yung brown, te. Okay yung green, oh. Ay, cute nito. Like ko. Magkano, te? Ito yung Bottega Veneta na do.
Eh, kasi yan may design. Yung ano mo.
May mas maliit kaya? Ito yung gusto ko bilhin sa Shopee.
Yan.
Kaso, ayoko ng dupe eh.
Wag mo i-ganon, hindi makikita yung buhol. Ayan. Madumihin naman yung puti.
Pero parang, <laughs> parang hirap.
<chuckles> Ito green.
Parang laging gumagawa.
Ayan.
Nagtitipid ako ngayon. Hindi ako maglilim.
Ay, mas maganda yung brown.
Ito. Sinauli ko yung card ko kanina. Gusto mo ba?
Ayan.
Kanina napunta yung ganito ko? Kay Bea, diba?
Cute. Ang cute.
Ito.
Ang cute ng mga tsinelas ng pambata.
Te. Ito.
Ah, ang ganda.
Ang dami ano.
Pambata yan. Yan o, violet.
Ay, ang cute oh.
Cute ng mga boots.
Bongga naman yan.
Sige.
Parang naloka na si Inday.
Ito. Ito, flowers.
Ay, this one's cute, ate.
Ito nga, sukatin mo. Terno sa'yo. <chuckles> Tingin.
Saan yung, alo?
Ayan.
<laughs>
Ah, ang cute.
Ano tsura? Dry nga lang ng muna.
I'm single na to. Ang galing. Ano yung ibang kulay?
Cute tong mga ganito.
Ayan o. Alam niyo, mura lang to sa ano, sa Shopee.
Wala ba ganito sa Shopee?
Dito 200 plus na. 200. Ang galing oh.
Tagal niyo mamili.
Ah, open mo.
Ano ba pinaturo ko talaga ito?
Ano, masarap ba?
Wala yan laway.
Ano? Masarap?
Ha?
Masarap?
Okay naman.
Ayun, wala akong sama.
Parang ayaw ipakain yan ah. Ayaw magbukas eh.
Kaya nga eh. Dapat inano ni ate.
Ayun na.
Ito ate?
Ayan.
Pakibukas mo rin sa'yo.
May malaki.
Bukas mo. Wala pa.
Hmm.
Hindi, pang-decor yan ng ano, Christmas tree.
Ganyan, te. Yan. Wala, oh.
Oo, pang-decor yan.
Wala naman, ah.
Ang ganda. Pang ano din, self-decor. Ang cute. Ayan, Jollibee oh. Ang ganda.
Kaya madumi na.
100 lang oh. Tingnan mo yung design. Ang ganda oh.
<laughs>
Eto, kandila. Ano yan?
Hindi, oh.
Ang ganda.
Uy, huwag mong ganyanin. Baka malaglag yan, ha, na maano ka dyan.
<laughs>
Oh, huwag mo nang ano yun, ma'am.
Dito kami kakain. Ano ba lugar to?
Ano ba kakainin nyo?
Anong lugar to?
Kanin pa. Ano? Ano? Gasoline station.
<laughs> SLEX.
SLEX.
Ha? KFC kami. KFC.
Okay, oh.
Buti sinabi mo.
Ha?
Buti sinabi mo kundi baka nalaglag ako. <laughs>
<laughs> Eh, titingin ka sa ganyan, ah.
Yan, KFC. Oh. Haggard na ng pera. Tingnan mo ma, maganda yung lipstick ko kahit na ano, meron pa rin na. Dito kami magdi-dinner sa KFC.
Tama na maputi ka dyan.
Haggard na. Pagkatapos nito, uwi na kami. Ano oras na, ma?
8, 8, 8.
8 o'clock ng gabi na kami nakauwi.
Yung ID ko dito.
Ayan. Nakadalawang balik kami dito. <laughs>
Dito lang tayo kinakain.
Naiwan kasi yung senior ID. Nasa Cavite na kami, bumalik ulit kami dito. Ano ba lugar to?
Muntinlupa. SLEX. Uy, ma.
Sana nandiyan dyan yung ID. Nakuha?
Dalawa yan?
Oo.
Mukha niyo.
Oo. Sabi niya, ayan oh.
Double check ko na.
Sabi niya,
Sabi pa din niya ni-remind. Walang yasa. Nasa
ay kala daw niya babalik si Brian. <laughs> Tama nga yung sabi mo.
Ng Jollibee. Dapat sa Jollibee Cavite na kami pag-asa eh. Pero bumalik kami dito. Kaya dito na lang din sa Jollibee na to. Kami kakain. Grabe biyahe.
Kala daw kasi babalik.
Grabe yung biyahe.
Ha?
<laughs> Grabe yung biyahe natin. Spaghetti.